Guys, welcome to my vlog. Dito ako sa taas ng bubong. Andyan si Kawili nagpipintura. Yan yung aming solar. Yan o. Para daw may nakakatipid ng konti sa kuryente. Ah, yan ang bubong ng ano, ng mga nakatira dito. Yan guys, so
Ay,
makita ko ng bubong. Watch. Ano yan? Kasya na yan?
kulang. Hindi lang sa court.
Yan. Hello. Pag nakapaa dito, madulas?
Ha?
Madulas?
Oo, kasi yung pintura, pulbos.
Ay, ganun. Huwag na, di na ako magpapaa. Ito nga, upo na nga lang ako. Ayan, nainitan na ako. Okay, so, yan. Pinupunasan mo pa bago mapinturahan? Ayan. Ito yung isang solar, isang panel. Nakatornilyo to, di ba no yan, no? Mainit-initan ako para hindi namumutla, guys.
Yan. Pagbaba, mamaya ka pagbaba.
Mababa na ako maya-maya, mainit na. Bakit?
Abot mo sa akin yung isang ganito nandun sa tray ng ano, sa tray nung hose nung alulod. Nandun sa ano, sa flooring nung yung bato doon sa terrace.
Oo. Init! Oh. Teka lang.
Eh, hindi na siguro kakayanin. Maubos na ito.
Naku, bilisan mo na, mainit na. Sakit na sa balat. Mga ano, 5 minutes. 5 minutes akong magpapainit. Ayan na, 4 minutes na. 1 minute na lang. Oo nga, bakit may hose kita na dyan? Yan. Ba't may hose?
Alam mo lang dyan, kukunin ko yung kailangan.
Mainit, mainit. Ayan na guys. So, babay na ako. Pababa na ako dyan. Bye. Thank you for watching.